Bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado, at sa ilang media ay hindi pa din nila kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sasabihin ko, Martin Romualdez.
Bumwelta na ngayon si Escudero. Right? Actually, ayun, maganda yung nangyayari. Alam mo kung bakit? Naglalaglagan na sila at pabor ito sa taong bayan. So, yan ang patunay na alam naman ni Escudero pala yan noon eh. Kailangan pa siyang pangalanan bago niya rin pangalanan itong kawatan na si Martin Romualdez. Itong nangyayari ngayon, halos lahat dyan ng mga politiko damay yan. Halos lahat. May matira man yan, mangilan-ngilan. Okay? Na nagnanakaw talaga sila sa kaban ng bayan. Sabi ko nga, si Martin Romualdez, matagal ko na sa inyo yan inisplok, inexpose, na talagang kasabwat na ni Satanas. At paulit-ulit natin sasabihin sa inyo, dito ngayon, ayan, may bagong expose o privileged speech itong si Escudero, pero hindi ibig sabihin yan ay malinis na siya. 'Di ba? Lahat sila naghuhugas kamay. So parang ganito yan eh, binato mo ako, babatuhin din kita. So kung hindi natin na-expose itong mga ito, alright, kung hindi nagdala ng surprise witness si Senator Marcoleta, at kung hindi tayo nagsisipagsalita laban dito sa mga bangag at yung kanilang ginagawang anomalya, eh wala rin mangyari. So lahat ito ay collective effort natin, lahat ng ating mga kababayan, lalo na dito na nasa vlog ni Maharlika, dahil kayo talaga ay nakasunod dito sa ating channel. Ang dami nating in-expose. Yan, si Romualdez, na-expose na natin yan. At ngayon, in-expose na nga na siya ni Chiz Escudero. So ano nang susunod yan? Hayaan na lang ba natin? Ang sabi niya, hirap na hirap kayong pangalanan, ganyan-ganyan. Kung sino ang pinaka, yung dahilan. So sinabi ko nga sa inyo, hindi gagalaw si Martin Romualdez ay the Godfather. Di ba? Na siguro karamihan sa iyo napanood yung mga pelikula, yung pelikula niyan, yung series pa nga yan eh. Then, okay, si Liza Tanas, yung mastermind. Siya lahat nag-iisip niyan. Andun na si Cathy. Din si Bangag Jr. is the protector.
Well, tama lang, timing lang. Kasi kung ano man yung nangyayari right now, as a leader, dapat talaga is panigan nila kung ano yung makakabuti sa bansa natin at sa kapwa Pilipino, sa mamamayang Pilipino. Kasi lang talaga yung korupsyon, di ba? Ang dami nang nagsasalita at ang nakakahiya, I thought, I expect more sa Senado kasi 'di ba mas higher sila. I thought they were more decent and dapat sila pa yung magtatanggol more sa atin, no? At kukonti na nga lang sila tapos ganyan pa yung pinapakita nila. So, I'm not talking about who is sitting as a committee chair in Blue Ribbon anymore. I'm talking about in general. Kasi dapat ang ginagawa nila is manindigan sila kung ano yung para nakakabuti para sa ating lahat. Ang nagiging problema, sis, halatang-halatang may pinagtatakpan. At saka hindi ko masisisi si Senator Chiz Escudero kasi talaga namang ginagawa siyang sacrificial lamb. Tapos magtataka ka, sa dami-daming binanggit na congressman na mga witnesses or mga resource person, nililihis nila, pinipilit nilang ibaling sa mga senador more than sa congressman.
True.
Di ba doon ka magtataka eh, sinong pinoprotektahan ng mga iba dyan sa Senate?
Diba?
Halatang halata na kasi.
Yeah. Sabi ni Chiz, doon sa kanyang speech kanina, isang tao lang ang nasa likod ng script at sarswelang ito. Siya ang dahilan ng kaguluhan, ng pagkaaway-away at pagkawatak-watak na ngayoy yumayanig sa ating bayan. Maprotektahan lamang ang sarili niya. Pero bakit tila sa Kamara, dito mismo sa Senado at isa lang at sa ilang media ay hindi pa rin kayang sambitin ang pangalan niya? Pwes, sabi niya, sabihin ko na Martin Romualdez. Pero kasi ako, hindi ako naniniwala na na isa lang ang taong nasa likod ng sarswelang ito. Hindi lang si Martin Romualdez. Kasi nga hindi niya nga magagawa yan kung hindi siya pinoprotektahan ng pinsan niya na si Bangag Jr.
Oo.
At alam din natin yan na ang mastermind niyan ay si Liza Tanas.
Agree.
So sa tingin mo, bakit hindi pa pinapangalanan ni Chiz Escudero si Liza na minsan ay nagsilbi siya bilang waiter? <laughs> At si Bangag.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Remember that Senator Chiz Escudero, it's been in politics for the longest time, and he's also a lawyer. Alam mo yun, sis.
Uh-huh.
So everything is timing based and strategic yan eh, 'di ba?
Uh-huh.
So let's see what will happen in the next days kasi sa totoo lang marami pang lalabas and maraming malalantad, 'di ba?
I know. Maraming aabangan, no, ang taong bayan.
So aabangan kasi sabi nga, 'di ba, even 'di ba ang tagal, 'di ba sabi nga ng mamamayang Pilipino, ang tagal naman pinatapos pa yung 3 taon. Remember, God is a forgiving God. I believe in that. So yung mga nakaraang 3 years na yan, binibigyan pa ng chance ng Panginoon yung mga taong gumagawa ng kamalian sa ating bansa na baka sakali, sis, magbago or matauhan na, o sige, tag dito kayo, pababaya kayo, pero pag dumating yung panahon na talagang hindi kayo nagbabago or sumusobra na kayo and all at hindi kayo nakikinig, ako na mismo yung maglalatag at magpapakita sa sambayanang Pilipino ng katotohanan, which is what's happening right now.
Mm.
Kasi alam mo ang Pilipino ganito eh, ang very, very, ang pasensya sobra, and we're very forgiving, warm, di ba, mapagmahal. So, kapag nag-sorry, kapag hindi naman kami apektado eh, yung gano'n, yung parang yung buhay naman namin same lang. Di ba, ganun tayo mag-isip minsan eh, wala namang mangyayari, di ba? So, kailangan talaga maranasan natin, we need to experience it, we need to ma-experience natin, kailangan mainis, magalit talaga tayo, kailangan makita natin, hindi pwede yung kinikwento lang, kailangan talaga makita natin lahat bago tayo mag-react. Kasi pagod na ang mamamayang Pilipino sa puro usapan, di ba? Aminin natin yan. So right now, isipin mo ha, Toby Tiangco nagsalita. Nag-start niya si VP Sara. Actually, si PRRD, 'di ba? Sabi niya, we have a weak leader, we have a bangag leader, 'di ba?
Yeah.
And wala talaga siyang wala siyang sense of responsibility. Sabi ni VP Sara na dalawa lang humahawak ng pondo, si Zaldy Co and Martin Romualdez, 'di ba? So anong ginawa? Kinalaban niya kasi ayaw niyang pumayag na may insertion dun sa DepEd, pinasama siya hanggang gusto siyang ipa-impeach, hanggang it's a pattern for them. If somebody's speaking up against them, gagawin nila lahat para siraan, which is what's happening now nung hindi pumayag, hindi sumang-ayon si Chiz Escudero sa impeachment kasi alam niya problema yan at malaking gulo, di ba? Then now, si Senator Marcoleta, pati ang kanyang asawa, personalan ng atake ngayon, di ba? So, all about, alam mo, sis, ano to eh, hunger, yung parang yung greed for power, money, and fame.
Yeah.
They thought they're untouchable, pero nakalimutan nila ang Diyos lang talaga yung magbibigay niyan na kapag sinabi niya, this is the time, thy will be done, eto na yon, hindi na ito mapipigilan, wala nang katapusan, <laughs> gera na.
Yeah.
Ano yun, wala nang ano to, walang
Giyera na ba ito, sis? Yeah. <laughs> Actually, it's always like that, ano.
<laughs>
Like, ako naman, alam mo naman yan, sister, nagkakilala tayo last year dahil nga sa Polvoron video.
Yes.
Pero tama ka nga, things happened in the right place and in the right time, and things happen for a reason. So minsan naman kasi ako, ay gigil na gigil na ako <laughs> dahil August lang 'to, pagpasok pa lang ni Bangag, nag-expose na ako bilang dati nilang taga-suporta at yun nga, alam mo naman yan, hindi naman lingid sa iyong kaalaman na itong flood control na yan ay 2023 pa ko pa in-expose at nakasuhan nga ako ng yung mga tao ngayon na involved like Zaldy Co.
Oh,
At sabi ko nga, looking forward na susunod naman na imbestigahan. Kaso lang, tinanggal si Senator Marcoleta sa Blue Ribbon, sana isunod na yung PCSO, isunod na ang Bureau of Customs, ang Immigration, ang dami dyan, lahat yan, PPA, kasabwat lahat si Lisa Tanasian.
Yes. Yes.